Dito yung ground rod namin nilagay sa loob kasi delikado to sa labas. Ito, delikado din to. Oh. Kasi kapag sa labas natin lagay, nako, daming nag-iikot ditong ano, barangay tanod. Barangay tanod na may kasamang timbangan. Ground rod namin ay five feet to. Mas kabila, para hindi tayo mahirap, mahirapan makalusot.
Ba't lalabas si Bata Batuta? Na? Bakit lalabas si dyan Bata Batuta?
Kasama to sa hinahanap ni ano, ni Meralco pag nag-i-inspect. Kaya unahan na natin.
Di pa kami tapos eh. Ano ginagawa ko? Kami tapos. Sa ano?
Hiramin ko kaya yung Wigo.
Ah.
Wigo, hiramin ko kaya. Di ka may sira yung motor.
Oo.
Yung bearing.
Okay. Goods. Final.
Kailan?
Final na din to.
Hmm. Hmm. Down rod. Right.
Bablog kami.
Ground rod installation.